Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. Happy Midweek. Ang atin pong pag-aaralan ngayon ay may kinalaman sa pagpapahalaga sa sarili o pagpapahalaga sa pamamagitan ni Kristo. Ang wika po ng ating leksyon, sino mang isinuko ang kanilang sarili kay Kristo ay hindi kinakailangang mag-alala tungkol sa kanilang pagpapahalaga sa sarili, sapagkat sila ay may higit na pagpapahalaga sa pamamagitan ni Kristo. Kung babasahin po natin ang The Ministry of Healing, ating mababasa, marami ang mga angkop na gumawa ng napakahusay na gawain, na kakaunti ang natatapos sapagkat sila ay nagtatangka ng kaunti. Libo-libo ang dumaan sa buhay nila na tila bagang walang dakilang bagay na kung saan ay upang mabuhay. Walang mataas na pamantayan upang abutin. Isang dahilan para dito ay ang mababang kalkula na kanilang inilagay sa kanilang mga sarili. Alam niyo po ba, mga kapatid, na binayaran ni Kristo ng isang walang katapusang halaga, walang katumbas na halaga para sa atin, at ayon sa halagang binayarang ibig niyang ating pahalagahan din ang atin pong mga sarili. Isang kapatid na babae ay nagbahagi matapos na sinimulan na mamuhay sa banal na espiritu. Ang wika niya, aking natagpuan ang aking pagpapahalaga sa aking sarili kay Kristo. Kung tayo po ay naniniwala na tayo po ay binayaran na, tinubos na ng walang katumbas na halaga ni Kristo, ganun natin marirealize kung gaano kahalaga ang atin pong mga sarili, sapagkat maging ang Panginoon, pinapahalagahan ka, pinapahalagahan ako at pinapahalagahan po tayong lahat. Meron pong isang karanasan ng isang kabataang lalaki ang naghanap ng isang sesyon ng pagpapayo kasama ang isang ministro dahil ibig niyang mapuno ng Banal Espiritu at nakikipagpunyagi rito. Ang ministro ay nagtanong sa kanya. Ang sabi po ng ministro, naisuko mo na ba ng lubos ang iyong kalooban sa Diyos? At ang sagot po ng kabataang lalaki, hindi pa lubos. At ako'y natatakot. Kung gayon, sagot ng ministro, walang halaga na manalangin para sa Espiritu Santo kung hindi mo muna lubos na ipasakop ang iyong kalooban sa Diyos. Hindi mo ba ibig na isuko ito sa Panginoon ngayon?
Ang wika po ng kabataang lalaki, "Hindi ko kaya." Ang sagot po ng ministro, "Pumapayag ka ba na gawin ito ng Diyos para sa iyo?" At ang sagot po ng kabataan, "Opo." Kung gayon, ang wika ng ministro, hilingin mo ito sa Panginoon ngayon. At ang kabataang lalaki ay nanalangin, ang wika niya sa kanyang panalangin, "O Panginoon, gawin mong walang laman ang aking sariling kalooban. Dalhin mo ako sa ganap na pagpapasakop sa iyong kalooban. Ilagak mo ang aking kalooban para sa akin. Hinihiling ko sa pangalan ni Jesus." Mga kapatid, nasubukan na po ba nating manalangin ng ganito na sa pagkakasambit ng kabataang lalaki? Nasubukan na ba nating isuko ng lubusan ang atin pong mga sarili? Kahanga-hanga ang pagsuko ng kabataang ito sa atin pong Panginoon. Pagkatapos, tinanong po siya ng ministro kung ito ba ay naganap. Ang sagot po ng kabataan, kinakailangan na magkaroon ng kaganapan. Hiniling ko sa Diyos ang isang bagay na ayon sa kaniyang kalooban at alam ko na ang aking dalangin ay narinig at aking natanggap ang aking hiniling. Oo, ito ay nangyari. Ang kalooban ko ay naririto. Siya ay nanalangin para sa banal na Espiritu at tinanggap niya rin ito. Kahanga-hanga ng ating mapagmahal na Ama ay lalong nais na gawin ang mga kinakailangan sa atin kapag ating hiningi ito. Mga kapatid, ang Panginoon po ay nagkakaloob ng mga bagay na ating hinihingi ayon sa kanyang kalooban. Kumusta po tayo? Tayo po ba ay humihingi ayon sa kalooban ng Panginoon o ayon po sa kalooban, sa mga gusto ng ating pong mga sarili? Kapag tayo po ay nagsuko ng ating mga sarili sa Panginoon, hindi tayo hihingi ng pansariling kahilingan, kundi batid natin kung ano ang kalooban ng Panginoon. Kaya nga, i-empty natin po ang ating mga sarili. Hindi po yung ating pansariling kagustuhan ang masusunod, kundi ito ay kagustuhan ng Panginoon. Basahin po natin ang nasa 1 Juan 5:14, 5 verses 14 and 15. Ang sabi po dito sa pangako ng Panginoon, at ito ang nasa ating pagkakatiwala sa Kanya, na kung tayo'y humingi ng anumang bagay na ayon sa Kaniyang kalooban, ay dinidinig tayo niya.
At kung ating nalalaman na tayo dinidinig niya sa anumang ating hingin, ay nalalaman natin na nasa atin ang mga kahilingang sa kaniya'y ating hiningi. Sa katulad po ng karanasan ng kabataang lalaki, matapos niyang hilingin ito sa Panginoon, alam niya na tinanggap niya ang kanyang hiningi sa Panginoon. Kung tayo po ay hihingi ayon po sa talata, ipagkakaloob ito ng Panginoon ayon sa kanyang kalooban. At tayo po dapat ay magtitiwala na ito ay atin pong tatanggapin. Meron po tayong dalawang bagay na maaari nating matutunan mula sa panalangin ng kabataan. Una, ang kabataang lalaki na ito ay alam na ang panalangin na may kasamang mga pangako. Sa kaniyang dalangin, kaniyang inaasahan ang mga pangako ng Panginoon na ang panalangin sang-ayon sa kalooban ng Diyos ay masasagot sa sandaling ang mga ito ay masabi. So baka naman po kasi humihingi tayo na hindi naman natin sinasambit sa Panginoon. So sa sandaling atin pong hingin ito sa Panginoon, ito ay kanyang ipagkakaloob. Ang kahanga-hangang pamamaraan ng pananalangin na may kasamang mga pangako ay ipinaliliwanag sa detalye sa munting aklat ng mga hakbang tungo sa personal na pagpapanibagong buhay. Ikalawa na atin pong matututunan sa kasaysayan ng kabataan sa kanyang panalangin ay ang kabataang lalaki ay nagdesisyon na tanggapin ang tulong ng Diyos sa pagpapasakop ng kanyang sarili. Kasi kung maalala niyo po, nung una, hindi pa niya lubusang isinusuko ang kanyang sarili dahil siya ay takot. Ngunit nung siya po ay tanungin kung nais ba niya na isuko, na tulungan siya ng Panginoon, ang sagot niya ay opo, nais niyang tulungan siya ng Panginoon. Nawa po mga kapatid ay ganun din ang atin pong maging desisyon ngayon, na tayo po ay hayaan natin na ang Diyos ang gumawa upang maisuko natin ng lubusan ang atin pong mga sarili. Kinakailangan nating malaman na ang kakayahan na gumawa ng malayang kalooban na pagpapasya ay ang gumagabay na kapangyarihan sa atin pong mga buhay. Ibig ko kayong bigyan ng halimbawa upang lalong maipaliwanag ang lubos na kahulugan ng kakayahang ito. Ang katawang bahagi ng pampasaherong barko na Queen Elizabeth ay may timbang na 1,300 times ng higit sa kanyang timon. Ibig sabihin nito na ang timon ay may kakayahang gumabay ng malaki na 1,300 Times na mas malaki kaysa sa kanyang sarili. Ang timon sa ating buhay ay ang ating kakayahan na ipasakop ang ating mga sarili sa kalooban ng Diyos. Kung gayon, ay kanyang ilalagay ang lahat ng kinakailangang tulong ayon sa ating pagkakaayos. Kung hahayaan po natin ang Panginoon ang gumawa, ang Panginoon ang maggabay, manguna sa ating buhay, ito po ay mangyayari. Kinakailangan lang nating isuko ng buong buo ang ating mga sarili. Sa bagay ng pagpapasakop ng ating mga sarili kay Kristo, ang pagpapasya na ating kinakaharap ay ang mabuhay para sa ating sarili o ang mabuhay para sa Diyos. So dalawang desisyon, pipili tayo sa dalawang magiging desisyon natin. Ang mabuhay para sa ating sarili o ang mabuhay para sa Diyos. Ang bawat isa, lalo't higit ang mga kabataan, ay kinakailangang tanungin ang kanilang mga sarili kung ang kanilang pagkamakasarili ang dapat na mamahala sa kanilang mga buhay o kung ibig ba nilang maglingkod sa Diyos. Ang mga bagay na material at mahalay na mga kaaliwan ay maaaring magkaloob ng isang guni-guning kasiyahan. Ngunit ang mga bagay na ito ay nagdadala ng hindi tunay na kasiyahan. So baka ito po ay pansamantala lang. Laging nais natin ang higit pa. Lalong mayroon siya, lalong naghahangad pa. Ang kanyang pagrereklamo ay hindi tumitigil. So walang satisfaction. At sabi ng isang kilalang salawikain ng German, sa wakas ating napagtanto na ang mga bagay na ito ang nagmamay-ari sa atin. Isa pang hamon na dapat nating isaalang-alang ay ang katotohanan na ang ibang tao ay may tiyak na halaga ng kapangyarihan sa ating mga buhay. Halimbawa, ang ating pamilya, paaralan, iglesia, kumpanya, o sosyedad ay naghahangad ng mga bagay mula sa atin na sumasalungat sa inaasahan ng Diyos. Kapag ating ipinasakop ang ating buhay kay Jesus, kung gayon ay magkakaroon tayo ng kapangyarihan at katatagan na bigyan ng karapatang mauna ang inaasahan ng Diyos at maaari nating ipagtanggol ang puntong ating tinatayuan na may kasamang kaalaman at kagandahang asal. Katulad po ng nangyari sa kasaysayan ni na Daniel noon.
Na sila ay tumayong matatag sa kanila pong mga pananampalataya sa gitna ng napakaraming mga pagsubok. Maging kahulugan man ito ay ang kanilang buhay. Subalit nakita natin na napakaraming tulong din ang kanila pong natanggap mula sa atin pong Panginoon. Kaya hindi po tayo dapat matakot na ang ating mga sarili ay hindi isuko sa Panginoon kasi hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoon. Tayo ay magsisimula sa isang batayan ng pagpapasakop kay Hesukristo sa ating pagkahikayat. Ang pagsukong ito na nangyayari sa panalangin at angkop na alituntunin sa Biblia at matibay na paniniwala ay selyado ng bautismo at may bisang magpasawalang hanggan. Ang salita ng Diyos ay tinatawag ang batayang ito ng pagpapasakop kay Jesus na isang pakikipagtipan sa Diyos. Kaya kung ang isang tao ay nagpasakop na sa Panginoon, nagdesisyon na na siya ay magpapasakop sa Panginoon, ito po ay ating binibinyagan. At ito po ay isang pakikipagtipan na sa Diyos na kinikilala natin at ang Diyos na ang mangunguna sa ating buhay. Ang pang-araw-araw na pagpapasakop ay isang bagay na may kaibahan. Yamang ito ay madalas ding tawaging dedikasyon, pagbabalik loob o pagtatalaga, ang pananalitang ito ay maaring magdulot ng ilang pagkalito. Upang ang mga bagay ay maging malinaw, tatawagin ko itong pagtatalaga. So yung atin pong pananalangin everyday, paggising natin na nagtatalaga tayo ng ating mga sarili sa Panginoon, yun po ang sinasabi natin na pang-araw-araw na pagpapasakop o pagtatalaga. Ibig sabihin na ngayon ay nais kong ipamuhay ang batayan ng tipan na ginawa ko sa Diyos. Nais kong tumayo sa aking tipan ngayon, kaya napakahalaga na manalangin po tayo araw-araw. At gawin nating panalangin ang ganito: Panginoon, aking itinatalaga ang aking sarili sa iyo ngayon, kasama ng lahat ng bagay na akin at nasa akin. So napakaganda pong panalangin na tayo ay nagtatalaga ng atin pong mga sarili araw-araw upang anuman ang mangyari sa atin, tayo po ay palaging nasa Panginoon. Hindi lamang ang ating mga sarili, kundi lahat ng kung anong meron tayo.
Ang Biblia ay ikinukumpara ang ating tipanan kay Kristo tulad ng isang kasal. Kung ako ay mananatili sa tipanang ito, kung gayon ay hindi ko kailangang mag-alala tungkol sa anuman. Ang Diyos ay kayang ingatan ang lahat ng bagay na ipinagkatiwala sa Kanya. Laging iniingatan ng Diyos ang Kanyang salita. Siya ay hindi makikipaghiwalay. So, forever tayong kasal sa Kanya at merong commitment sapagkat ang Panginoon ay tapat kailanman at magpasawalang hanggan. Si Maurice Venden ay nagpahayag ng ganito: walang alinlangan ang pag-aasawa ay hindi masyadong makahulugan kung hindi mo planong manatili sa pag-aasawa. Kaya yung iba, takot po ng magpakasal, takot ng commitment kasi maaring hindi nila talaga plano na mabuhay na nasa loob ng kasal na sila po ay committed sa kanilang mga partner. Kaya sila takot. Pero ang sabi po ni Maurice Venden, walang alinlangan kung ikaw ay magpakasal kung ang plano mo ay manatili sa pag-aasawa. At hindi ka maaring manatili sa pag-aasawa kung hindi ka nakapagpakasal sa unang pagkakataon. Upang mapanatili ang positibong kahinatnan ng ating pangunahing pagpapasakop, kinakailangan na manatili kay Jesus. Kung kaya si Jesus ay nagwika tungkol sa pananatili ng 9 na ulit at mababasa po natin yan sa aklat ng Juan chapter 15. Halimbawa po ay nasa talatang 5 at 15. Ang sabi po niya, ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay wala kayong magagawa. Basahin ko po sa wikang Tagalog dito sa Ang Biblia, chapter 15, 5 at 15. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo'y hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Tingnan natin po ang verse 15. Hindi ko na kayo tatawaging mga alipin, sapagkat hindi nalalaman ng alipin kung ano ang ginagawa ng kaniyang Panginoon. Ngunit tinatawag ko kayong mga kaibigan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na narinig ko sa aking Ama ay mga ipinakikilala ko sa inyo.
Ang saganang buhay ay nagmumula sa pananatili kay Jesus. Kaya kung tayo po ay mananatili sa Kanya, kailanman hindi po tayo malalayo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng pakikisalamuha sa Kanya, ating mapapangunahan ang mabungang buhay, ang buhay ng kaligayahan, kapangyarihan, tagumpay. Kayang gawin ng Diyos ang dakilang mga bagay sa atin pong mga buhay. Kapag tayo ay nasakop ng katotohanan ito, ito ay ganap na babaguhin ang atin pong mga buhay. Mula sa Adventistang karanasan, ako ay laging nasa ilalim ng relihiyon. At ayon po dito sa may kasaysayan, sa gulang na 13 o 13 years old, ako ay nagdesisyon na magpabinyag. Gayunman, nanatiling walang pagbabago ang aking buhay. Nakakainip. Walang ningas na nakita sa akin. Binigyan ako ng Diyos ng pagkakataon na maglakbay sa United States sa loob ng isang taon. Ako ay pumunta lamang doon upang matuto ng English at magpakaligaya. Ngunit isang gabi, ang Banal na Espiritu ay tinawag ako at sinabi, "Mael, sigurado ka ba na ikaw ay nasa tamang lugar?" Mula sa USA, nais kong pumunta sa Sweden. Ngunit lahat ng pinto ay nakasara. Ako ay nasa ilalim ng malaking bato. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa buhay. Nang isang araw, isang malapit na kaibigan ang nag-abot ng aklat ni Helmut Holbeins, Abide in Jesus. Sa unang gabi ng aking pagbabasa, hindi ako makahinto. Ang kilalang tinig ay bumalik. Sa bawat gabi ng patuloy na pagbabasa, ang ningas sa wakas na ay nasindihan. Habang patuloy akong nagbabasa, mas lalo kong naunawaan ang mga kamalian na aking ginagawa, ang kakulangan ng banal na spirito. Matapos na mabasa ko ang aklat ng ilang ulit, hindi ko nauunawaan kung paano mangyayari ang pagbabago. Ang Diyos ang nakakaalam ng kasagutan at hindi ko namamalayan ang aking pananalita, ang mga pananaw ko at likas ay nabago. At pagdaka ang pintuan sa propesyonal na antas sa France ay nagbukas. Para sa akin ito ay gawa ng Diyos, ngunit may nananatili sa akin ang kabiguan ng hindi pagpunta sa Sweden. Ang ningas ay nariyan pa, ngunit hindi nagliliwanag ng lubos.
Si Helmut ay pumunta sa Damery, Paris. Pumunta ako doon ng Biyernes ng gabi, Sabado ng umaga at hapon, ngunit wala pa ring sagot. Paano muling magniningas ang apoy? Dumating ang kasagutan Linggo ng umaga. Ito ang huling araw. Ang problema ko ay hindi ganap na pagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Nauunawaan ko na ang pagtawag ng Banal na Espiritu ay lagi, ngunit hindi matapos na matanggap ito. Kinakailangan din na magpasakop sa kanyang kalooban at talikuran ang sarili. Kung wala itong ganap na pagpapasakop, ang Diyos ay hindi kikilos sa pamamagitan natin tulad ng sinasabi sa Mateo 6:33. Mula noon ay aking naunawaan na ang pagpapasakop na ito ay mahalaga sa ating ugnayan sa Diyos. Doon lang maaaring magliwanag ang ningas. Mga kapatid, muli pong idinidiin ng leksyong ito kung gaano kahalaga ang pagpapasakop natin sa Panginoon. Na lubos nating ibibigay sa Kanya ang ating mga sarili, na hindi po yung ating mga gusto ang masusunod, hindi yung mga desisyon natin, hindi yung mga pansarili nating kapakanan ang atin pong nasa isip, kundi kung ano nga ba ang kalooban ng Panginoon. Sapagkat kung hindi po natin lubusang isuko ang ating mga sarili, ang wika po, hindi makakagawa ang Panginoon sa atin. Pero sa oras na tayo po ay magpasakop sa atin pong mga sarili, hindi natin mamamalayan, katulad po ng karanasan ni Mael, na ang Diyos ay gumawa sa kanya na hindi niya namamalayan. Siya pala ay unti-unti nang na-transform sa bagong likas ng Panginoon. Nais ko pong basahin ang binanggit na talata sa Mateo 6:33. Ang sabi po, datapwat hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Mga kapatid, atin pong idalangin sa Panginoon na ipakita sa atin ang mga bagay na maaaring humahadlang sa ating ganap na pagpapasakop sa Kanya. Hilingin natin na pagkalooban tayo ng Diyos ng kaalaman at kalakasan na magagamit natin ng tama ang ating kalooban at bigyan ito ng tamang karapatang mauna sa ating buhay.
Ipanalangin po natin na bigyan tayo ng Diyos ng higit na kaalaman at hindi upang ang ating sariling kalooban ang nangunguna. Hilingin natin sa Panginoon na bigyan tayo ng kapanagumpayan sa mga tukso at kasalanan. Maraming salamat po. Nawa ay pagpalain tayo ng atin pong Panginoon.